Kung ang sabi po ng ilang eksperto at ng ilang personalidad ay baliw na itong si Sara Duterte, medyo mas malumanay ang banat ni Senator Risa Hontiveros sa isang or sa uh, Tambaloslos na ito. Anong sabi niya? Napaka-irresponsable. Pero hindi rin eh, di ba? Yung, yung ganitong klaseng um, nakikita ng tao sa isang vice president. Malaking kahihiyan talaga ito eh para sa ating bansa. Mantakin mo, meron tayong, may, meron tayong vice president na irresponsable, reckless magbigay ng kanyang mga statement, hindi pinag-aaralang mabuti ang kanyang mga statement. Ang ibig sabihin, talagang may kakulangan. Maraming kakulangan. Tapos ang lakas ng loob na kuno ay um, wala na siyang kinalaman sa gobyernong ito ni Marcos Junior dahil daw puro kapalpakan at napakarami daw siyang nakikitang mali. <laughs> Kakaiba rin ano, ano sa Sara Duterte, ang kamalian po sa gobyernong ito na kasama ka, na miyembro ka, or na ikaw ay isa sa mga leader nga ng ating gobyerno, baka kayo po ang may kamalian, Miss Sara Duterte. Baka kayo po ang gumagawa ng maraming kapalpakan. Hmm. Ayaw na daw niyang or dinidetach na daw niya yung sarili niya sa gobyerno ni Marcos Junior dahil nga daw sa mga kapalpakan nito. Hmm. Eh di wow. <laughs> Mag, mag-disconnect. Walang pakialam pagdating sa mga issue na hindi nagtagumpay halimbawa or sa mga programa ng gobyerno na hindi nagtagumpay. Yung tinatawag niyang kapalpakan. Totoo yun, normal naman talaga na may kapalpakan at normal rin para sa ating mga kababayan na punahin yung ganyang mga kapalpakan. Pero ang gagawin natin si Sara, wala daw siya pakialam. Hmm. Hindi daw siya pwedeng, um, uh, wala daw siyang kinalaman dito sa mga kapalpakan, kamalian na ito. Ulitin ko ha, baka kasi kayo talaga ang may mali. Kayo ang may kapalpakan na tinatawag. Sa halip na uh, makipagtulungan ka bilang Vice President, ngayon ay gusto mong iligtas, gusto mong mag-play safe na lang, hmm? At ilusot ang sarili na wala ka kunong kinalaman <laughs> sa mga kapalpakang yan. Talaga lang ah. I will not attend the SONA and I am appointing myself as the designated survivor. Pag nakikita ko sa mga interview etong si Sara Duterte, um, ang gagawin na lang either magbibiro, okay? Pag minsan na, na, na square na yung mga yan, yun, may mga palusot na kuno ay biro. Pero may laman yung kanyang sinabi na I am appointing myself as the designated survivor. Siguro naman, Hindi huli sa kaalaman ng karamihan sa mga kababayan natin at siguradong uh, maiintindihan kung ano ang gustong ipahiwatig na itong isang ito na napaka-negatibo. Yon. Irresponsable ka. Reckless statement ng isang pangalawang pinakamataas na opisyal ng ating bansa na dapat ay nagbibigay daw ng magandang halimbawa ng respeto sa kapwa na nakatrabaho niya sa gobyerno. Hmm. Hindi uso yan sa mga Duterte, yung respeto. Lahat ng mga uh, lahat ng nasa gobyerno na na um, sa tingin nila ay ayaw sa kanila, tinuturing po nilang kaaway. Tinuturing po nilang kalaban. Ganyan po ang mga Duterte. Siguro naman ay hindi lingid sa kaalaman natin kung ano yung ginawa ng dating uh, Pangulo na si Digong kay Attorney Leni Robredo. Diba? Hmm. So hindi uso itong mga ganito, respeto sa kapwa na katrabaho niya sa gobyerno. Wala pong ganon. At respeto sa isa sa pinakamahalagang gawain ng Kongreso taon-taon. Marami ng pagkakataon na hindi naman talaga sinisipot na itong si Sara Duterte ang mga investigasyon at lalong hindi yan nagsasalita ng matiwasay, ng may kabuluhan sa kung anumang akusasyon laban sa kanya. Gagawing biro na itong mga ito. Like father, like daughter talaga. Hmm. Pag nahimasmasan, kuno ay hindi naman official statement yung sinabi. Biro lang daw. At kuno nga ay sila'y mga Bisaya, kaya nami-misinterpret daw ng mga kababayan natin. Ganyan po ang mga pautot, mga palusot na itong mga Duterte. Good luck.